Pinagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw is February 24, 2024. So, ngayong araw is ipagpapatuloy lang natin yung nasimulan nating series na naway na may natutunan tayo dahil sa mga talakayan na ito natin nito mga nagdaang araw. At ang series nito, ito yung Overcoming Fear with Faith, yung sunod-sunod or yung dumadaan sa ating mga problema, takot, pangamba. Pero sa kapalit na itong mga pagdaan sa atin, kung na kay God tayo, is malalampasan natin to. Makakakuha agad tayo ng solusyon. Sasamahan tayo ni God para malampasan or masolusyonan itong problema na to. Kay God na, si God na ang bahala dito. So, para lumawak ating talakayan, at ang Bible verse na tatalakayin natin ngayon is 1 Peter chapter 5 verse 7. Ang sabi dito, casting all your anxieties on Him because He cares for you. So, ayun, yung mga anxieties natin, yung mga problema natin, lahat ng mga hinakit natin sa mundo, sa mundong ito, is ibigay natin sa Kanya, ipagkatiwala natin sa Kanya. Kasi tayong mga tao, tayong mga Kristiyano is sobra-sobra yung care na binibigay sa atin ni God. Talagang siya nang bahala dun. So, para lumawak yung ating talakayan, dumako tayo ngayon sa ating teaching. At ang una dito is, most of our fears and worries are unnecessary and waste of energy. Yun, sabi dito is karamihan dun sa mga takot, sa mga pangamba, sa mga alalahanin natin ay kailangan hindi natin pinagkakaaksayahan ng enerhiya. Most of the time, doon tayo nag-eksaya ng mga enerhiya natin. Kumbaga, huwag natin ano yun, magdasal lang tayo, mag-pray, purihin ang Diyos. Doon yung eksaya natin ng panahon. Kumbaga, hindi mo siya eksaya ng panahon, doon natin ilaan yung panahon natin. Purihin na na kay God na tayo. Sa pangalawa, humility includes casting all our burdens of God. Yun, kasama sa pagkukumbaba ang mga pagbigay ng mga or pagsalo ng ating Panginoon sa mga pasanin na dinadanas na sa mundo to.
Sa pangatlo, God cares more than we do. Yung Diyos natin or si God ay sobrang malasakit yan. Higit na nagmamalasakit kaysa sa atin or kaysa sa dun sa mga tao na kilala natin. Yung kahit na napaka ano na talaga natin, selfish na sobrang-sobrang yung kasalanan natin. Kahit na napaka-selfish natin na ginagawa lang natin to dahil sa kagustuhan natin, dahil sa flesh, sa mundong ito, is di, si God pa rin nandiyan tayo para pagmalasakitan tayo. Patawarin, mahalin tayo. Sa ating application, una is differentiate between what we must do and what is beyond our capability. Yan, ibahin natin yung pagkakaiba sa pagitan ng dapat natin gawin at kung ano ba ang lampas o ating lampas na kakayanan. So sa pangalawa, cast all of your burdens on God without expectation. Ihagis ang lahat ng ating pasanin sa Diyos nang walang pag-aalilangan, nang walang pagbubukod. Talagang lahat, ibigay lang natin kay Panginoon kasi tatanggalin niya to sa atin. And sa last, avoid subtle arrogance. Iwasan natin yung banayad na pagmamataas natin sa lahat ng bagay. Sa ating discussion, why is carrying our burden alone considered a form of subtle arrogance? So, ayun, sa ating kasagutan, tayo ay mag-comment sa ating comment section para sagutin tong discussion natin na katanungan na may makapag-share tayo ng ating Word of God, especially yung answer natin to, ma-share natin sa iba na makakabasa. Kaya yun po, maraming salamat po sa ating panonood. Naway may natutunan tayo sa ating mga nagdaang devotion sa araw-araw and mas lumawak pa yung ating relasyon natin kay God and makilala pa natin siya ng lubos-lubos. And yun po, maraming salamat po sa panonood and God bless to all.